Hello, mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Ngayon, mga kakampon, ay pupunta tayo sa kamay ni Jesus na kung saan abutin natin sa paglalakad ang pinakatore ng kamay ni Jesus. Kaya simulan na natin ang paglalakad. Okay, ngayon, naglalakad, naglalakad, naglalakad na tayo. Of course, maganda talaga ang maglakad dito kasi parang gusto mo maabot mo talaga yung pinakatuktok na steps ng kamay ni Jesus. Dahil kung maabot mo yan, of course, masaya ka na. Parang pangarap din, di ba? At pagmamahal din na inaasam natin, di ba? Lahat ng yan ay kailangan nating abutin kahit anong hirap na pinagdadaanan natin. Katulad nito rin, di ba? Marami tayong mga obstacles na dinadaanan kasi itong steps na ito papuntang kamay ni Jesus ay pasikot-sikot. Pasikot-sikot na paliko-liko na steps para unti-unti mo maabot ang pinakatuktok or pinakataas na kung saan doon si kamay ni Jesus na nakatayo. Ngayon, of course, o di ba, bis in lakad-lakad ako, o pinapawisan na yan, hinihingal, pero masaya pa rin para maabot lang ang tinatawag na kamay ni Jesus. O, di ba? O, ngayon, step steps na tayo, paakyat. Paakyat na tayo. Tara na na. Kung inyo makikita, ayan, medyo mataas na ako kasi makikita mo na doon na malayo sa baba. O, di ba? Tingnan ninyo mamaya kung paano ko siya maabot ang kamay ni Jesus. O, tara na, hala, steps lang ng steps tayo. Patuloy lang tayo sa paglalakad. Kung inyo makikita, di ba, paikot-ikot. 'Di ba? Gradually na tinatawag natin na pagpunta doon. Walang shortcut. Parang ano rin yan, parang journey natin at success sa buhay that we are going to Process. Abo, anuhin natin, lahat ng process ay madadaanan natin. Katulad rin yan sa pag-akyat papunta sa kamay ni Jesus.
Correct. Pero sinabihan mo sana kami na hindi pala dire-diretso.
Madaanan natin yung trail na kung saan dapat marunong rin tayong sumunod sa direksyon para hindi tayo maligaw ng ating landas.
Para nakapagbalot ako.
Kaya sinusundan lang namin ang trail na kung saan para maabot namin ang pinakatuktok na kamay ni Jesus. O, di ba? Ayan, malapit na ako dahil makikita ko na ang malaking rebulto ng kamay ni Jesus. Of course, dadaan din kami dito sa grotto. O, di ba? Ayan, matatanaw ko na sa baba. Ang layo-layo na talaga. Ayan, nakikita ko na ang kamay ni Jesus.
Di ba, oh, Penny?
Napalapit na palapit na ako doon. O, di ba? Ayan, malapit na ako sa kamay ni Jesus. Ayan, natatanaw ko na talaga. This is the last tree. Okay, ito na ang patapos na pag-ikot until such na makapuntahan ko na itong pinakamalataas at pinakamalaking rebulto na kamay ni Jesus. Of course, dinadaanan ko itong mga krus. Ayan. O, di ba? Dito na ako and then paakyat na ako na malapit sa kamay ni Jesus. Yan na ang last na paakyat. Kung yung makikita, yan naman ay pababa. Ayan. Kasi yung pababa ay diretso-diretso lang. Ayan, dito na ako. Of course! Ayan.